Trending nito lamang ang pagdalaw ni Hyun Bin sa Pinas. Hindi rin naman pahuhuli sa usapang trending ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino ng KimPau. Paano ba naman kasi inihahantulad ng mga fanay ang dalawa sa real life couple na sina Hyun Bin at Son Ye Jin. Son Ye Jin, ayan. Marami kasing napapansing pagkakahawig ang mga fanay sa dalawang aktor at maging si Kimi nga ay umagri rito. Nagsilabasan pa online ang mga litrato ng KimPau at Korean couple na may resemblance talaga. So sign na ba ito? Natatawagin na rin ang KimPau na real life couple. Ayan no, tingnan mo. Ah, ayan, di ba nakita mo? Nag-comment si Kim Chiu dyan.
Ay, oo nga, may hawig. Pero,
Sabi niya, same, same, same. Ayan sa comment ni Kim Chiu. Oh, hindi ko kasi makita eh.
oh, parang ano din, parang may hawig din, may hawig din kay Mike Tan.
Same, same. Parang no difference.
Tingnan mo, no?
Ay, <laughs> Mike Tan talaga.
Pero, oh, pero parang mas, hindi ako baka magalit sa akin yung mga panay ni Sean Jin.
Hindi, hindi lang yan.
Parang ang mas gwapo para sa akin, ah.
Oo.
Diyan, parang mas gwapo si ano, si, si Paulo.
Oo. Hindi, yang, yang ano na yan, hindi lang isang picture yan, napakarami. Lalo na dun sa mga eksena nila dun sa mga teleserye. Ang daming pagkakahawig nung ano, nung mga pictures talaga nila.
Ni Paulo, tsaka siya.
Oo, oo, ni Paulo tsaka ni siya.
So,
So pati si Kim Chiu talagang ano ah, same, same.
eh, paano to? Korean, Korean. Eh, si, si Kim naman, parang ano rin, eh, ano, Chinese, Chinese, Chinita Princess, di ba?
Yan nga yun eh, yun nga kino-compare. Chinita. Oo, correct.
So, yun nga, kung real life couple sila, baka sabi niya, mapunta rin sa real life couple.
Oo. Oh, ayaw ng pabulaklak ni Kim, oh. Tingnan mo, may pabulaklak din ako, ha.
O, may, tsaka, nakabang si Paulo, ha? In fairness, ha? Di ba?
Parang opa, di ba?
Oo, siyempre, Koreano rin ako, no? Sabi niya.
<laughs>
Di ba? Kung real life couple nga si Sean, Sean Charles, <laughs> Sean Bin, hindi ko kilala, sorry ha. Baka magalit sa akin yung mga pa rin ng mga Koreano kasi hindi ako mahilig sa mga Korean.
Yun din.
Pero, pero gwapo siya. Si ano, si ano yan?
Diba, sabi ko nga noon pa ha, bago magka-project si, ano, si, si Kim Chiu at si Paulo, sabi ko sana i-remake nila yung ano, Crash Landing on You.
Sean Bin. Et, ah, yung paborito mo, di ba?
Kasi 'di ba, paborito ko, ang swak na swak yung ano, yung character ng dalawang yun. Ayan, oh, ayan, tingnan mo, oh.
Ay, ano, ah, si Dinjin.
Ay, ay, oo.
Dinjin kasi Shubin. Yung isa, ah, pinagsama.
Hyun Bin tsaka oo, Son Ye Jin. Oo, pinagsama, 'di ba?
Correct. Pero ang cute-cute nila, di ba?
Oh. Oo, oo, may mga ganon, may pagkakahawig talaga.
Ay, ang cute din pala ni Binjin.
Parang pa- parang local version.
Ay, Binjin ni Bin.
Ano?
Ay, parehas kami ni Paulo tsaka ng damit.
<laughs>
Paulo, ito ba yung binigay mo, binigyan kita? Ako <laughs> nagbigay. Ba't magkamukha kami tsaka si Kim Chiu?
Oh, 'di ba?
O, di ba? Nagkatagpo, nagkatagpo, nagkayo, pelikula ni Maricel. Nagkataon, nagkatagpo kami ng mga damit. Parehas kami, di ba?
Okay.
Pero nakakatawa. Sana nga, mapunta na rin talaga sa pagiging tunay na couple ang KimPau. Malay natin, di ba?
Oo, correct.
Kasi ito na kumbaga, ito na yung dapat na huling relasyon ni Kim at saka ni Paulo. Kaya dapat sila na talaga, di ba?
Oo, safe travels pala kay Carmen Dolalas na papunta ng Canada.
Hi, Ate Carmen! Safe travels, ingat, and kay ano, Marcelita ng U K, hello friendship.
At belate, yes. Belated happy birthday din kay R S Francisco.
Yes, R S Francisco, belated happy birthday. Nabusog kami, napakasarap ng foodie. Di ba?
Oo, okay.
Yan.
Ano nominees reveal ng FAMAS? Bukas ibalita nyo yan, ha?
O, babalitan namin mga nominado.
Yung mga nominees na o, nominado nila.
At syempre, nominado dyan ang isa sa mga alaga ni Tyron Escalante na panood natin pelikula, Kelvin Miranda.
Okay. Mm-mm. Okay.